Ayan. Mag-ano na tayo. Pasyal-pasyal din pag may time. Ayan. Oh. May patao-tao. Si halos karamihan ng tao nasa trabaho. Kaya ganyan. Konti pa lang yung mga sasakyan dito. Pero pag hapon yan, puntang gabi, dami. Yan o. Eh, yun kasi oh, yung karama na yan. Tapos ito, yung mga tindahan ng damit na yan. Daming pumupunta guys. Ayan. Ano tayo? Abang naman tayo ng ano, tawag nito. Bus. Kuha tayo ng card na bus. Bus card. Mainit na din. Alas 10:30 na kasi. Ayan. Alas 10:30 na nga. Alas 10:30 na. Tayo ay ano naman. Bilit ah. Namingwit tayo ng isda. <laughs> Isda eh, guys. Mingwit. Tingnan natin kung may mabingwit tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa mayroong upuan dito. Natin. Ah, wala pa oh. Pa. Yung upuan natin guys oh. Naantayan. Dito ako umupo. Yan, upuan, hintayan. Tayo. Ayan. Yung tindahan guys, puro damit. Damit ng mga karamihan mga babae. Mga babae. Dati ito ay ano, bookstore. Tapos nilipatan ng isang supermarket. Tapos nagsialisan kasi mahal ang upa. Ngayon, ano na, tindahan na ng mga damit. Pa.
Oras pa. Wala, mga kalahating oras o 20 minutes na. Ayan guys, maraming salamat po. Ayan guys, oh. Kadar na tayo. Ayan. Isda, oh. Ayan. So, ito. May lapu-lapu. Ayan. Isda natin, oh. Pulahan. Ayan. 2 kilong pulahan ito. Ayan. So, mga lapu-lapu. Yung pulahan yan. Yun. Meron dito. Maliliit. Tsaka ito. Ayan o. Yan yung nabingwit natin guys. Oh. Maliliit. O, di ba? Tapos lagay natin silupin. Mamaya, tadtarin ko yung ano, yung isa. Ayan. Maliliit. Natin. Ayan, guys. O, di ba? Bili ako nito. Pero bawal to sa akin. Bili ako, sayang din. Kasi fiber man lang din. Di ba? Ayan. Ito. Tilapia. Wala po guys.
Wala din. Yan guys, maraming salamat po.